Idol Mike, nagdududa kasi ako sa asawa ko o partner ko. Hindi ko alam kung saan siya nagpupunta. Ano ba ang magandang paraan para malalaman ko kung saan siya nagpupunta?
So, ano ba talaga ang solusyon kung saan natin malalaman ang gala mong partner, mga ka-idol? Kung gusto mo malaman kung saan siya nagpupunta, panoorin mo ang video nito, mga ka-idol, makakatulong to sa inyo. Ang una ay kailangan nyo munang mahiram ang cellphone ng partner nyo, mga ka-idol, at tapos pumunta kayo sa messenger niya at pindutin nyo lang po itong plus sa may gilid sa baba. At pagkatapos ay pindutin ang location. At pagkatapos ay pindutin nyo lang ang allow location access. At dito pindutin nyo naman ang allow. At dito pindutin nyo lang ang allow while using the app. Tapos pindutin nyo lang ang start sharing live location, mga ka-idol. At back lang kayo at dito makikita nyo na may access location na kayo na kung saan nakalocate yung gadget niya. At para hindi niya malaman na nag-send ka ng location ay long press mo lang to at i-delete, piliin ang remove for you. Then click remove. At kapag tapos ka na sa gadget niya, ay pupunta ka naman sa gadget mo, sa messenger mo, mga ka-idol. So dito sa messenger mo, makikita mo ngayon yung sinend mo na live location at dito mo na malalaman ang gala mong partner kung saan ang pupunta. I-click mo lang yung view, mga ka-idol, para makita mo kung saan ang location ng gadget niya. So I hope nakatulong sa iyo ang video na ito, mga ka-idol, at kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to follow and share. Thank you for watching. Have a nice day, idol.